Ayan, mga palmera mo be.
250 pag ganyan katataas, ma'am. Pag ganito, 150.
Oo nga. 250 pag malaki na, no?
Apo.
Kay impatient. Impatient yan, di ba?
Yes po. Bestseller talaga yan, ma'am. 70 lang yan.
Oo. 70 lang to. Ayan, yung impatient nila, 70. Tama ba? <laughs> 70, pero ganyan na siya. Iba't ibang variety pa, no?
Apo, iba-ibang color ng flower niya.
Ang dami. Ang ganda. Tapos dito be, kay mga 50, Persian Shield, pati doon.
50 po. Persian Shield. Apo, Spartan Spike.
Ayan, 50 pesos. Ito mga dito part, 50.
Dwarf Papua. 50, 35. Depende dito, ma'am.
Ayan, 50.
Ito, 300. Party time, balunan, kung tawagin. Bloodleaf, tinatawag din yan.
3 for 100.
Apo.
Dito,
Scarlet, 65.
65.
Papua, 60, ma'am.
60. Ito kasi mga garden, ano na to ha, yung mga pang-outdoor.
Variegated. Yan yung nilalagay. Apo.
Baka kasi ilagay nyo sa loob ng bahay, mamamatay yan. <laughs> Tapos ito din, si impatient yan pa rin yun.
Everyday holiday ang tawag, ma'am.
Ah, iba pa siya kay ano.
Ibang variety. Hindi siya naglalaki katulad ni...
Ganyan lang siya.
Apo, ma'am.
Magkano siya?
300.
3 for 100. Pati dito, no?
Apo, ma'am. Potos, 300.
Kay Potos, yan, tatlo.
Silver Queen. Ayan.
3 for 100 dito. Pero pwedeng assorted. Bahala ka na. Ayan, pero grabe. Ang laki ng ano nila, oh. Dating, pati dito, 15 pesos.
Dito, 15-15.
Ayan.
Oo, isang tray tayo.
Yan ang kagandahan kay ano eh,
Plantix. Yes, po.
Plantix, no? May 15 pesos pa rin sila.
Apo.
May affordable. Hindi mawawala.
Hindi mawawala, ma'am. Diyan ako nag-start talaga. Sa 50.
Oo, di ba? Iba, iba pag doon nag-start eh. <laughs> Ayan, 15 pesos.
<laughs> Apo. Dito lang more on 20, 35.
Oo.
Yan yung range ng price niya.
Ayan. Ayan yung makikita nyo. Mga 15 pesos. Ayan. Everything nga daw, 15. Kunwari, gusto nyo magkaroon ng vertical wall.
Ayan, ganyan, ma'am.
Di ba?
Yan yung ginagamit.
Ayan. Ayan yung mga ginagamit.
Madamihan siya pag binibili ka ng karaniwan ng iba eh, kasi pang, kuwari pang ano nila, pang gilid-gilid.
Vertical. Oo. Ito, mga ganyan. Tapos eto, si Kucharita tawag nila rito.
Apo, ma'am.
Kucharita. Pero,
Tapos mga hanging plants, 300, ma'am.
3 for 100 din si hangin. Kahit ano dito, no?
Apo, ma'am. Ang naiba lang natin si variegated Boston,
Ayan. Ay, oo. Iba kasi yung si Variegated Boston. Magkano si Variegated nyo, be?
100.
100. Oh, ganun talaga naman.
Tagal pong napadami.
Oo. Tsaka ganun talaga presyohan.
Opo, ma'am.
Ganyan presyohan yan.
Ang tagal po pating lumaki. Minsan, pagsisiraan ka pa ng ano.
Oo nga. Yan, totoo yun. Promise, promise. <laughs> Kasi minsan mahirap to padamihin. Oo. Kasi yan, dito pa rin sila. Ito pa rin yung mga variety niya ng crotons.
Croton.
Magkano ba eh?
65.
Kahit ano.
Merong nabago katulad ni na, meron kasi ma'am tinatawag na ano. Example. Ito. Ito yung totoong croton. Ito naman tawag dito 7 colors, mga tigwa 100.
Oo na. Ah, okay.
Tapos dito, ito, sina Andrew. Kung tawagin ma'am Andrew.
Ah.
Yan, 120. Tapos si Mona Lisa.
Iba-ibang crotons, no?
120. Opo. Yan yung mga ano naman dito, uncommon na. Dito lang yung mga common natin. Ayan, sina toothpick, 65 pa din yan, ma'am.
Ito, 65.
Bubbles, 120. Ayan.
120. Dito lang medyo nag-iba kasi uncommon na.
Apo, ma'am.
Oo, yan na yung tinatawag na uncommon. San Francisco. <laughs> Na crotons ang tawag.
Dito, mga 3 for 100.
Ito, 3 for 100 pa rin.
Apo.
Ayan, 3 for 100 pa rin.
Meron tayong 50, Sampaguita lang na iba, 75.
75 si Sampaguita.
Apo.
Kay variegated, ano, 60 pesos.
60, ma'am.
Ito yung African nyo. Magkano si African?
1.5 po. Apo.
Wow, 1.5.
May bestseller ko din po yan, ma'am.
Parang, oo, si African Talisay sa mga naghahanap, 1.5 lang. Kasi ito, yung mga ganitong height, medyo mahal na to.
Opo. Kapag medyo pati mataas na, grabe na yung bentahan.
Oo. Kaya habang maliit pa, kunin nyo na. Kasi pag yun, sa ganito,
Meron tayong 50, ma'am, ang Rosal. Dama de Noche, 60. Variegated Rosal to, tatlo 100.
3 for 100.
Apo.
Tapos, ganun din to.
Yan, mga 80, 50, ganun.
80, 50.
Depende naman po sa ano.
Kay Maki, 75.
75.
Tapos punta tayo sa kabila nila. Kasi talaga, tingnan nyo naman, gano'n na silang lumaki. Oh. <laughs> Lumaki na sila ng todo dito. Imagine, ayan. 150 kay Bacularis. Na ganun kalaki, no?
Apo, ito 65.
65.
Tapos 45.
45. Oo, may mga price naman.
Tapos, yan, suggestion mo, Pats, nandito na.
Oo nga. <laughs> Sabi ko lang, dapat maglagay kayo ng pots.
<laughs> Ikaw talaga naalala ko lagi pag naalala ko yung Pats.
Kasi ang ganda naman talaga ng pots nyo.
<laughs> Pats na ganyan, opo.
Oo, totoo.
Maganda talaga siya tingnan.
Ang ganda ng pots nila. Ang ganda, may black and may white.
White.
Ayan. Tapos si African violet, no?
Violet. Apo. Yan, mga rare form po yan yung color nila. So, 180 lang yan, ma'am. Ay, limit ako.
180 lang. Ayan. Ayan. Punta tayo dun sa kabilang side nila dahil marami din. Di ba, kuya?
Hindi mo nga po.
<laughs> Opo nga po. <laughs> Kaya ayan. Dito tayo sa kabila kasi ayan. Meron na silang GCash. Kompleto na rin naman sila. Kaya wala lang installment basis dito, no, RJ?
Wala, ma'am.
Oh.
<laughs> Pag ikaw, pwede naman utang.
<laughs> May GCash. <laughs> Diyos ko po. <laughs> Wala lang, ano, wala installment basis na.
<laughs>
Ayan, kay Rose.
Rose. 65 ang pitingin niyo, ma'am.
Eto maliit, 65.
Oo.
Tapos eto, 150.
150, ma'am. Mga America. Pero matataas na din yan.
Oo nga eh. Sobra. Matataas na din.
Okay na.
Tapos ayun, mga Baguio variety. Echevera, ayan, meron na sila yung mga succulent variety. Mga Baguio variety.
Apo, ma'am.
Na 170 lang tong ganito.
Apo, mga Echeveria.
No?
Ito, Saviana Frills ang tawag.
Ang ganda pala. Parang Korean.
Saviana. Ito dugong.
170 lang din siya.
Yung pa rin yung tinatawag na dugong. Tapos ito yung Saviana. Mas ano.
Pero ito ata yung mga Korean succulent na, no? Ayan na yung tinatawag nilang Korean.
Tapos mga hybrid kalanchoy, hindi mawawala yan, ma'am.
Oo nga, mag 80 pesos si hybrid kalanchoy, ganyan.
Apo.
Hindi dito mainit.
<laughs>
<laughs> Eto kay ano, Malaysian, 80 pesos.
Malaysian po. 80, ma'am. Lahat ng klase. Pati dwarf. Bestseller yung dwarf.
Pati dwarf.
Oo nga, ang cute.
Hindi naman kasi yung color, mga two-tone yan, ma'am.
Sa ano din siya? Sa Baguio? Baguio din pala to. Ano yun? Napunta ka pa doon? O di-deliver na lang, no?
Meet up. So, may ano po kami, meet up point.
Meet up. Oo nga.
Para at least mas ano.
Bagay, no? Iba talaga, mag-expand talaga. Darating, no?
<laughs> Dadating talaga, ma'am.
Darating talaga. Tingnan mo, watermelon nila, 200 pesos.
Okay na. 200.
The string of heart, variegated siya.
Hindi, ma'am. Ang variegated ko, hindi mo pala nakita nandun sa kabila.
Oo nga, mamaya titignan natin. <laughs> Tapos ito string, 120.
<laughs> Ito, 120.
Tapos sa mga ganito,
Si Pearl. Pag ganito kalaki, 300. Pero pag ganito, 200 lang yan.
300. Oo nga. Medyo mababa yung ano nyo, no?
Dito kasi target ko talaga wholesale, mga nagre-resell para pag pumunta sila.
Oo nga. Huwag niyo lahatin, ha?
<laughs>
<laughs> Puro, ganun pala ginagawa niyo, no? Eto, oh.
Ayan.
Pag ganito,
Yeah. Ayan, ganyan, ma'am, 120. Pa variegated turtle vines.
oo nga, no? Maganda nga siya.
Pag ganito, 420, ma'am. Medyo, oo, lush na din naman siya.
Pero malaki na, no?
Medyo mahal talaga lang talaga, ma'am, si ano, variegated.
Variegated, no?
Pero sa ganito, 200, string of pillows.
Ano ba to? Ay, eto pala yun.
Ito si pillows. Oh, yan, ganyan kalago.
Mga ginagamit yan sa landscaping eh.
200.
Ay, eto si Metallic. Marami nagtatanong nito.
120.
120 si Metallic.
Apo, Metallica.
Metallica tawag nila. Ayan, o. Ganyan siya karami dyan. Tapos eto, iba baka hanggang doon ka na sa susunod.
Oh, malapit na, ma'am. Nandun na yung herbs ko.
Ah? Oo nga eh.
<laughs>
<laughs> Talaga naman, oh. Ayan, yung mga ganito.
30 po. Lahat ng klase.
Kahit ano dito.
Common, uncommon, rare. Ikaw na po bahala maghanap kung nakikita mo may mga rare dyan.
Pero 30 pesos.
30, kahit ano, ma'am.
Wow. Iba ka na talaga, RJ.
<laughs> Ay, naku, ma'am, salamat.
<laughs> Talaga naman, di ba? Para dati, ano lang si RJ ngayon, milyonaryo na yan. <laughs> Nagkalat na yung mayanan nila. Oh. Kaya pala mura. Kasi nakakalat, hindi, nakapropagate yan, propagation. Tapos ito, yan, 30 pesos yung mga succulent nila. Kahit dito kay Jade.
Opo, 30 lang po.
Yan, 30 pesos yung mga yan. Isa-isahin natin para pagpunta nyo sa weekends. Makikita nyo na yung mga gusto nyong plant. Sa mga magta-try.
Ayan, tulad ni na ano, ayan oh, sina Campfire. Yung mga uncommon yan, ma'am. So, oh, 30 lang yan, ma'am.
30 pesos lang yun.
Pero sa iba, nabebenta nila ng 100 yan.
Oo nga eh. Oo, ganun nga. Totoo yun.
Ayan, Black Prince.
Totoo yun.
Siyempre, uncommon naman si Black Prince, ma'am.
Oo nga. Iyan pala yun. Eh, ano yun?
Bagel weed.
Magkano yun? Ganun din, 30?
Oh, 30.
Oo nga, no. Ang galing mo nga dun. Tapos pati dito, ganun din.
Apo, lahat ng 30. Cactus lang natin ang 50.
Oo nga. Kahit ano dito, ganun din.
Apo.
50 peso.
Best seller ngayon na yan si Bunny Ear.
Ito. Ayan nga. Tignan mo, ang dami nila, oh. So, mga nagko-collect.
50 yan, 50 po yan.
Pag lumaki na to, mas mahal na, no? Lahat to, Baguio, be.
Yan po.
Talagang kayo napunta dun.
<laughs> Kailangan nga kasi sa needs.
Meet up, no?
Opo.
Tapos eto si Mona Lavender, no?
Mona. Apo.
Magkano yung ganyan?
75.
75, ayan. Tapos sa ganito, 220.
220. Mga lilac yan.
Pero mga nakaano naman eh. Nakahangin na. Ayan.
Puti malaki ma'am.
Tsaka ang lush, no?
Makakapal na ma'am.
Pan-display. Sa mga collectors, mga nagdi-display, ayan.
Apo.
Ang ganda na niya, oh. Siya kaganda. Tapos may kainan na.
Sili.
<laughs> Talaga naman.
Ayan, sili natin. Ganun pa rin.
<laughs> Oo nga, no?
Matataas yan.
Magkano?
Korean sili. 85. Mga big size, ma'am.
85. Oo nga, no. Nagmamahal ang sili.
Malaki.
Bumili din daw kayo. <laughs> Ayan yung sili nila. Pero wag ka, oh. May ganito na sila.
Tapos, yan. Bestseller ko. Si Boros Tail.
Ganyan pala siya. 500, no?
Opo.
Pero may kamahalan talaga yan eh.
Opo, ma'am. Pag ganyan talaga, tas sobrang sensitive. So, kaya nilalagyan namin ng <laughs>
Talaga si RJ nagpapayaman na host may ganyan.
Oh, kakain tayo.
<laughs> Talaga naman. Tapos sila, oh, ano kayo dyan. Sige, sige lang, mamili kayo, <laughs> kakain. Ganon.
Kakain lang kami.
Ah, may mga herbs din, no?
Herbs po, apo.
Totoo. Hindi ito mawawala din kay RJ. Sa Plantiques. Yan. Kay ano, Rosemary, 55.
Rosemary. 55. Oh, wholesale yan, ma'am.
Kay Lavender, same lang.
Same lang, ma'am, 55. Tapos, ito si Citronella Malvarosa. Yung mga anti-mosquito.
Oo nga, ito yun, 75.
75.
Medyo mainit kasi ngayon. <laughs> Medyo lang.
Sorry, medyo makalat dyan.
<laughs> Ah, hindi, okay lang. Pero ayan, ang ganda na kayo, oh.
Opo, ma'am. Nandun na tayo.
Grabe. Grabe ng yaman ni ano. <laughs> Grabe ng yaman.
<laughs>
Hindi, totoo yun. Sa sipag naman. Okay, oo.
Sipag lang po talaga yan. Kaya sa mga nagsa-start lang.
Alam mo naman, bata-bata pa. Kaya nakakahiya maging tamad dito eh. <laughs> Kasi sila, tingnan mo naman, no.
Diba? Ayan, maya na 15-15 pa din.
Oo, 15
Dito sa area ko, dyan yung mga propagate 15-15 din. Oo, mga panglabas po.
pesos. Dito sa Kalamansi, no?
Kalamansi 120, ma'am.
120. Pero hanggang doon talaga sila, yan.
Opo, ma'am.
Kaya mga mura dito sa kanila eh. Kasi siya na nag-aano, sila na nagpaparami.
Papara.
Na napaka-importante din.
Kaya lang, opo ma'am, talaga, kailangan mo talagang mag-propagate.
Na, napaka. O, tingnan mo mamaya na nila. May butterfly sila. Yan. Hanggang doon ka na.
Doon, ma'am. Oh, doon na talaga yan. Sa herbs, nandito na tayo, ma'am.
Hala.
Medyo, ano pa lang, di pa lang naayos to, ma'am.
Diba na? Pero napaka-humble pa rin ni RJ. Napaka-humble pa rin nila. Sana huwag kayo magbabago ng kahambulan kahit nakaano ka na, ha?
<laughs> Hindi naman.
<laughs> Kahit naka-Mustang ka na na sasakyan, ha?
<laughs> Naku, sana nga, ma'am. <laughs>
<laughs> Ayan, oh, mga kalateya, oh, di ba?
Sa initan lang
So, mainit pa naman na nga, no?
Mainit po ngayon, dito na
Ito, mga herbs na nila.
Ayan dyan.
Ayan. Kasi yun yung pikara, kaya mura yung pikara nila. Diyan na lang din, no?
Yun, dyan po.
Hanggang dun sila.
Opo, yun, mga ano, citronella.
Ayan.
Doon lang ma'am pinapropagate yan.
Kaya yan ang kayamanan na. Na? Totoo yun. Kaya ayan.
Celery, parsley.
Celery, parsley.
Ayan, mga, ayan, oh, punla ma'am. Mga sili.
Oo nga.
Para at least, mas mura mo maibenta.
Totoo yun, no?
Dali naman magtanim, basta lang kailangan, oo, alaga ka lang talaga.
Tiyaga. Tsaka pasensya, no?
Dito sa amin, mahirap tubig.
Oo nga, imagine niyo yan, mahirap pa tubig, ha? Pero nakakapagparami sila ng ganyan.
Kailangan, ano ma'am, kaya importante yung tangke ko, pinapagawa ko.
Oo. Ayan, nakatago-tago yung iba. Pero ayan, ganito sila. Ayan, kaya invite mo sila, RJ.
Ay, yes ma'am.
<laughs> Ayan.
Syempre po, dito pa rin po tayo sa Plantiques. Nandito pa rin yung 15 pesos plant. Tapos, located po kami, Purok Dos, Ulat Silang Cavite. Tapos, nasa Waze po kami, Google Map, Plantique PH lang po.
Ayun. Thank you, RJ.
Thank you. Salamat po. <laughs>